Lah, mao ka ni iyang mare diri. May untay na tao kay ako nang iuli sa iya iyang iyang paraphernalia. May untay wala si pare di ada. Ayo! Ayo! Uy, sus! Swerte!
Ay, pare, unsay ato pre?
Mare! Oh, may buntag diha. Kanang nasi nas pare diha?
Oh, may buntag sad. Ah, si kumpare nimo pre, wala pa nabot pa sa Mandaue.
Oh, wa? Oh, sus, intaw noy sa Mandaue, Cebu City.
Wow. Oo.
Oh, sus, layo de kay siya.
Oh, magani unsay unsay tuyo nimo pre?
Intaw noy. Kanang kay ba na biya ka nga ni ari ko.
Nga.
Wala man sa kuy kwan kay human naman tagahapon didto.
Mo gani nga human na gani. So nahibong lagi kung ano nag unsa ka diri nga human naman pahuway sa ta karon.
So, ni human na lagi pahuway sa kay kapoy man sad pod kay hapdos biya kayo gid gilantan gani ako ah.
Mo gani na. Mm.
Ay, ako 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 nagkurog-kurog sa kahilanat. Grabe, taas kay temperature. So karon ni ari ko diri kay hapit biya tan diskuido gahapon dito sa pangitabo nato gahapon dito sa ubos sa kalibunan kakahuyan.
Aw, mo gani pre, nakuyawan, nakuyawan ko ato pre oy kay na may nagkuan gud kanang
Oh, nagdinaganay. Nagdinaganay ta ato kay unsa ka ato nagkuan sa atong likod no nagkanaas?
mo gani na nga nagkuyawan ko ato diretso ko ato dagan.
Oh. Mo gani na nga niari ko kay ang imong mga paraphernalyas na biyaan nimo kay una man kagdagan.
Oo, oo, mo gani na gani na.
So, ako'y naulahi. Nya, ako gisiguro glab niya ang imong mga paraphernalyas mari.
May ah, may kay mo gida.
Kaning imong panty og bra ako gisiguro kay madiskuido mailhan biya na kay na may panganday ni imong panty og bra.
Ay. Oo na, nay nakapangano ba sa pre kay mo na
Na padako na tong diskuido mo gisiguro na og dakop ako gyud ni gihipusan ako.
Oo. May kay mo gida pre kay kana akong panty obra na man ay mga pangan so mailhan ta nga.
Mm. Mao gani niya. Sus, unsa ka tong kanaasa mari oy. So, ako gining gipunit imo man giitsa dito sa Hagonoy.
Mo gani na ya. Mo gani na.
Pagpunit ako sa Hagonoy, sus, in taon oy. Napay nag kuan dito. Nay wala wala na tao.
Naitaw sa gunoyan.
Unsa unsa kay ito'y kanaas dito? Nganong gisawilik raman sad nimo sunod gani.
Ay kakakuyaw na ko pre oy.
Ayaw. Sa sunod gani mari og magkumbati ta dito sa kakahuyan dito sa may kalibunan.
Hmm.
Siguro wanig da kaning mo bra og kaning bra nimo.
Ay sa Mm, mo kay sa dinal nalagi pa.
Oh, naay pangan na kana na. Oh, kaning panty nimo.
Sa dinagali ra ni nako pre nga.
Madiskuido ta na imong panty nara may buslot gamay niya acidic kag bilan niya.
Ah, ah, mo gani na.
May bawo ana.
Ay nalaglagas langas pre.
Naunsa niya naay pangan diya.
Kay
Mailan ta ana mo na nga aning kamot gid taon ko nga mabalik na ko diri.
oh, ya salamat kay sa imong paghatod ani pre.
Kay kay bo na biya ta nga ang atong relasyon nila ato ginanggiampingan in taon.
Mm. Mo gani na nga ibasin niya kana ma.
Ara nga na na nang kuan gud nga in taon nga. Kuan sunod semana na sad pon mag-abot ta didto.
Hmm, sunod semana na sa pre pahuway sa pre.
Unsa may Oh, mo lagi unsa petsa sunod semana?
Ay.
Petsa Agosto. Agosto pis, pista sa lungsod na to ba?
Oo.
Nya, lingaw kay pare dito, tarian kita maglingaw sa ngadto.
Oo.
Ha?
Mm, sige pre, sige pre. Ya, salamat kay ni sa imong paghatod pre. Ha?
Mm, sige sige.
Mm.
Basta ha?
O lagi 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 lagi.
Ma-prepare ra ba ko? Ma-prepare ko ana.
Oo, andam-andaman lang daan imong puso.
Nya kana imong mga paraphernalyas. Sunod, ug maayo giskuido.
Bisag may kinaunsa, dadag na.
Mm, mao gani.
Kay ma mao na magdag halata sa atoa. Ikaw kay imo ra man mag-itsa.
Ya. Mm, mao gani sa dali.
Sangit na sa gunoy. Sa mga gunoy taon na ang sangit.
Mo gani sa dali dali. Sa dali dali ra pud na ko ba kay tungod na kuyawan ko to nay mga kanaas.
Wag ka naman ti ato nya.
Ay.
Gigdagan nimo, di kayo kuan ako.
Hungaw, oy, hungaw pero nag di siguro na lang po na naglakaw kipi-kipi na lang po.
Mao gani. Sige. <laughs> Oo. Sige, oo. Ato nang kumbatiyon sunod si Mana pohon.
Mm, mao gani ya, salamat kay sa paghatod ni pre ha.
Um, kay karon gilangtan pa man ning ako ay intawon oy. Pero lami unta pero sige na lang.
Mm, mao gani.
Pahuway sa ta. Kay mura ko kung nahubsan oy.
Mm, paway sa ta. Ya, salamat kay sa paghatod ni pre ha.
Oh, sige Mari. Iko na na imong panty siguro na kay.
Mm, sige, sige, sige. Oh.
Na. Maura gyud na itawon kuan nato nya at kani atong kalipay diha. Ma mao na hinungdan nga mahalata tang pare. Nya pare ra ba nakaibaw ra ba ko naa ra ba to'y abilidad?
Mm, okay, ya, salamat.
Sige na oy.
Mm, mao gani.
Basit niya mo kalit og ulis pare.
Ya, salamat ha.
Ha? Sige sige Mari.
Mm, sige, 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 sige.